Update ng ating megastar Sharon Cuneta. Uh, sad update sa ating megastar Sharon Cuneta dahil nga uh, tinadtad ng uh, bash or uh, negatibong komento ang ating megastar Sharon Cuneta this week dahil nga uh, tumakbo muli ang kanyang asawa ang si Kiko Pangilinan bilang isang senator muli. At uh, habang kinakampanya ng ating megastar ang kanyang asawa, may medyo sinasabi na para sa akin, hindi naman uh, maganda yung kanyang uh, sinabi. Pero sa mga panig sa mga sinabi niya, siguro maganda para sa kanila. Pero para sa akin, I, I feel very sad. Kasi uh, ang sabi niya, nagsisisi na nga ba daw ang mga Pilipino dahil hindi natin binoto ang kanyang asawa bilang isang vice president noong nakaraang eleksyon, na ang kalaban niya ay si Sara Duterte at ang kanyang asawang asawa ng kanyang tita Helen na si uh, Sotto. Well guys, sa mga sinasabi ng ating megastar kung nagsisisi na ba ang mga Pilipino, para sa akin, dahil malaya tayong pumili, demokrasya tayo kung sino yung uh, alam natin na karapat-dapat sa posisyon.
Nandito, alam nyo naman dahil po ang aking kabiyak ay tumatakbo na naman. Nung siya po ay naging partner ng ating minamahal na Pangulo sa puso, si Ma'am Leni, ginive up po niya yung kanyang Senate seat at yung dreams po niya. Yun lang naman po ang maglingkod. Palagay niyo po ba maraming nagsisisi na hindi si Kiko ang binotong Vice President? Kayo pong mga magulang, masakit po ba na hindi si Kiko ang Vice Presidente? Alam niyo po, alam niyo naman, ako'y ina rin. Napakasakit po sa akin dahil ang pinakapaborito ko pong ginagampanan sa buhay ko ang pagiging ina at pagiging asawa. Hindi po ba napakasakit sa asawa pag narinig niyo yung asawa niyo daw walang nagawa? Marami po kasing nilabas nung araw na parang campaign against him na yun ang ipagkalat. Ang masakit, maraming naniwala dahil sa lakas ng mga pagdidisperse ng impormasyon na yon. Pero aaminin ko po, wala talagang nagawa yan. Wala po siyang nagawang masama. Wala pong nagawang pagnanakaw. Magta twenty-nine years ko na po siyang asawa. Makwento ko lang po, yung bahay na pinatatayo namin, mahigit apat na taon na po, hindi pa tapos. <laughs> Kasi po tawag namin sa amin, one K, one T.